Topic po natin, diabetes. Okay? Marami nagtatanong sa akin, Doc, ayoko na uminom ng gamot. Ang dami ko ng gamot sa diabetes. Pwede ba natin makontrol yung diabetes ng walang gamot? Actually, depende po yan. Depende sa taas ng blood sugar. Kung ang blood sugar nyo, mild lang, hindi ganun kataas. O ito, tingnan natin blood sugar level. Ayan, o. Ang healthy, dapat wala pang 100 milligrams per DL ang blood sugar nyo. Okay, yung isa naman, mga 3.8 millimoles per liter. Pag ang blood sugar nyo lampas 126 or 7 millimoles per liter, diabetes na po yan. Lalo na pag dalawang beses nakuha. May ibang tao, mataas pa, 200, 300. Ngayon, kung ang blood sugar nyo nasa gitna, 100 to 126, tawag dyan, pre-diabetes, papunta na sa diabetes, o pwede mo tawagin mild diabetes. Pag hindi naman ganun kataas ang blood sugar, let's say 120, 140, baka makuha ng walang gamot eh. Baka matanggal natin, lalo na kung mababa lang ang dose ng mga gamot mo. Okay? So, paano gagawin natin? At mamaya tuturo natin ano yung mga gulay at prutas na pwede nyo kainin at ano yung gulay at prutas na medyo hinay-hinay o medyo bawal kainin. Isip natin lahat ng gulay at prutas, di ba, pwede sa diabetes, mali po. Maraming gulay din na nakakataas ng blood sugar at prutas, marami nakakataas. So, para makontrol natin yung diabetes, at least mabawasan yung gamot nyo or kung hindi natin totally matatanggal, more exercise talaga. Lakad-lakad. Pag mataas nakuha nyo, mataas blood sugar, ilakad-lakad mo kasi more exercise, more lakad, more pagpapapawis, trabaho sa bahay, bababa ang blood sugar. Ganun lang yon. Sa pagkain, ituturo ko mamaya ano pwede at ano hindi pwede. Magpapapayat. Pag overweight, syempre, mas mataas ang blood sugar. Sigarilyo, syempre, hindi pwede. Okay? Alak, maraming calories ang alak. Matamis din, di ba? May mga red wine na matamis, nakakataas din ng blood sugar. Tapos dapat chinecheck natin maigi. So, exercise, walking, pinakamaganda, tubig lang. Pagtatanungin ako ng mga diabetic, eh, Doc, anong iinumin ko? Tubig. Sasabihin nila, pwede bang juice? Ah, hindi nga pwede juice, kahit yung mga lata-lata. Kung gusto nyo, prutas. Yung mga pipiliin nating prutas. Soft drinks, iced tea, buko. Pwede ba buko sa diabetes? Ah, nakakataba din ng buko. Isang buko juice, kahit walang asukal, mga 55 calories isang baso ng sabaw ng buko. So, healthy siya, pero nakakataas din ng blood sugar. So, ang point is, bibilangin nyo yun sa kakainin nyo. Pwede naman, di ba? So, tubig, pinakamaganda. Tapos yung food intake, pipiliin natin.
Para makontrol ang blood sugar, hindi lahat ng gulay pwede. May gulay na maganda, may gulay na iingatan natin. O, tingnan natin ha. Yan. Okay. Ito yung mga gulay na medyo bawal sa diabetes. Magugulat kayo. Squash o kalabasa. Okay? 5 yan. So, ang squash, healthy yan, mataas sa vitamin A, pero kita nyo naman yung texture niya, di ba? Maraming carbohydrates. So, nakakataas din ng blood sugar. Parang kanin din ang dating niyan. Okay? Kaya kung nagtataka kayo, kumain kayo ng maraming kalabasa, ba't tumataas? Eh, hinay-hinay din. Ayan ang kalabasa. Patatas. French fries, kahit baked potato. Ang patatas, mataas ang glycemic index. Anong ibig sabihin ng glycemic index? Ang glycemic index, ito po yung numero ng pagkain kung gaano siya kabilis magpataas ng blood sugar. So, pag ang glycemic index ng pagkain mo ay 50 to 100, mas malapit sa 100, mabilis magpataas ng blood sugar. Parang kanin, almost 100 ang kanin. Ang patatas, 86 ang glycemic index. Ang bilis magpataas. Ang mga gulay, tulad nito, ang mga gulay, 20 lang ang glycemic index nito. Mga 25 lang, mababa. Kahit kumain ka ng marami, hindi tataas ang blood sugar. Pero yung patatas, 86. Diba? Kaya parang kanin siya, mashed potato, lalo na pag ginawa mo pang french fries. Corn, mais, diba? Healthy ang mais. Pero hindi yan unli sa diabetes. Dito nagkakamali iba, patatas, corn. Corn parang kanin yan eh. Okay, healthy ang corn, di ba? Kapalitan ng kanin. Huwag na kayo kumain ng kanin. Ito na lang, corn na lang or potato. Pareho yung dami. Green peas. Okay, mahilig sa green peas, high carbohydrate din yan. Nakakataas din. Pwede po kainin to pero control lang natin. Fried and buttered vegetables, di ba? Sa restaurant, may mga gulay binibigay pero ang dami namang butter, prito naman. So, hindi na rin healthy. Lalagyan mo ng saturated fat. Eh. So, hinay-hinay pag may diabetes. Ano yung mga pampababa ng blood sugar? Ito, mga pampababa. Oh, lahat ng gulay pwede. Broccoli, cauliflower, pipino, green leafy vegetables. Ipapakita natin mamaya yung mga magaganda. Nakalista po. Okay? So, ito yung mga mas magaganda for diabetes. Yan, better. Itong mga gulay. Ito yung mga buttered, added sauce.
Kahit lettuce, mga lagyan mo, kahit salad, lagyan mo ng Thousand Island sauce, lagot na tayo doon. Diba? Pagdating naman sa prutas, konti lang ang pwede sa diabetes. Tulad ng sinabi ko, yung glycemic index, ito yung glycemic index ha. Pag yung prutas lampas 50, lampas 56 pataas, mabilis magpataas ng blood sugar. Pag less than 50, 55 and below, pwede-pwede na. Mas mababa sa 50, mas maganda. O, tingnan natin yung paborito niyong prutas. O, ito yung mga to avoid. Halos lahat to avoid eh, pagdating sa prutas. Tingnan natin. Pakwan, my favorite pakwan, 72 glycemic index. So hanggang isang slice ka lang nito. Pinya, ang taas ng glycemic index. So 66, ang tamis eh. Okay? Melon, watermelon, melon, 65. Raisin, 64. Papaya, 60. Mangga, mga ganyan din, 55 to 60 din. So, pwede naman kainin to, pero konti lang. Tsaka isang problema din, kung gaano kahinog. Diba, mahilig kumain tayo ng hinog na hinog, matamis na matamis, overripe. Mas hinog, mas mataas ang glycemic index. Parang saging. Saging dapat pwede-pwede na eh. Pero yung saging na overripe po, yung mga nangingitim-ngitim na, ay mataas ng glycemic index. So, pag diabetic, huwag pipili ng pinakamatamis o pinaka-overripe. Yung tamang hinog lang dapat. O, nakita niyo na, babawasan, iingatan, biglang tataas ang blood sugar. So, ito yung kasalanan, kaya tumataas blood sugar nyo. Pero mas maganda pa rin ang prutas kasi pag ginawa mo ng juice, pag pakwan o melon o pineapple, ginawa mo ng juice sa lata, mas mataas pa sa glycemic index. Mas nakakataas ng blood sugar. Bakit? Ang maganda naman kasi dito, may fiber siya. Ito, may fiber, may laman, no? Di ba, pineapple, ang daming fiber. Pag ginawa mo ng juice, wala na. Nainom mo na, papasok agad yung blood sugar. Kaya nga yung mga fruit juice, nasa bote, nasa lata, mas ingat ang diabetes. Okay na rin to kung kaysa kumain ka nung uminom ka ng mga juice. Kaya sabi ko nga, tubig lang talaga ang pwede sa inyo. Pwede na rin to. Bawasan lang yung slice, ha. Sa saging, dito lang tayo kakain. Yung saktong ripe. Huwag yung overripe. Medyo hindi na yan maganda sa diabetes. Yung malapit na mabulok. Oh.
Ano naman yung mababa? Yan. Actually, ang pwede lang, mansanas, 39. Yan, oh, less than 50. Oh. Di ba, ang mansanas, hindi siya ganun katamis. Di ba? <laughs> Medyo boring kainin. Di ba? Kaya nga mababa sa glycemic index. Pears, pwede na rin. Suha, grapefruit. Di ba? Parang suha siya mababa, oh, di ba? Hindi matamis ang suha eh. Tsaka ang daming fiber, oh, 25. Yan ang mga pwede. Okay? Ano pang mga pwede? Orange, dalandan, 40. Pwede, pwede na. Huwag lang sobrang tamis. Strawberry, pwede na rin, 41. Hindi naman matamis. Huwag mo nalagyan ng mga patamis. Grapes, kita mo, 55, 53, oh, mataas na siya eh. Depende sa grapes. So, grapes, lampas 50 na, medyo mataas na yan. So, konti lang kakainin nyo. Tingnan natin, pakita mo, Doc Lisa. Oh. Ito yung mga low glycemic index na pwede. Apple, avocado, suha, pear, strawberries. Ito yung very high, very ripe na saging, pakwan, pinya. Ito medium pero mataas-taas na rin yan. Grapes, mango, orange 40, depende. Yan. Okay, so ingat-ingat. Ano yung mga pagkain? Actually, ang gusto ko talaga <laughs> okra tsaka ampalaya, di ba? May pag-aaral. Tuturo din natin, epektibo ba yung okra at ampalaya? Pampababa ng blood sugar? Tingnan natin. O, matatanggal ba ang gamot natin pagkakain tayo ng maraming ampalaya? Tingnan natin. So, ito yung mga magagandang foods. Baka sabihin mo, wala na ka naman tinuturo, Doc, na pwede kainin eh. Puro bawal eh. So, lahat ng green leafy vegetables, pwede yan. Kangkong, lahat ng mga talbos, cauliflower, bell pepper, napakaganda, mga lettuce. Blood sugar control. Kasi high fiber eh. Bababa na cholesterol mo, maganda pa sa puso, gaganda pa blood sugar mo. Okra, may konting pag-aaral. Okay? Ang okra kasi high fiber, di ba? Ang dami niyang fiber. Kaya, meron pa siyang potassium, vitamin B, vitamin C, folic acid. Dahil sa high fiber, mas bumababa yung blood sugar natin. Mas hindi na-absorb sa intestine. Diba? Gaganda pa yung pagdumi natin. Pero yung nababasa natin na yung okra, binababad sa tubig, iniinom, wala po ako nakitang pag-aaral doon eh. Siguro hindi naman masama, pero kainin niyo na lang yung okra. Okay?
Mabilis magtanim ng okra. Huwag lang yung masyadong malaki kasi kung lampas 4 inches na siya, ay hindi na makain, masyado na matigas. Ampalaya may pag-aaral. Okay? Ang ampalaya, charantin yan eh. Meron siyang component na parang insulin nagpapababa ng blood sugar. So yung blood sugar sa dugo, nililipat niya sa liver, sa muscle, sa cellula, nakakababa siya. Actually, may isang pag-aaral nga na pag kumain ka ng maraming ampalaya, para ka nang uminom ng isang tableta ng anti-diabetes medicine. Okay? So, pwede ba siyang pamalit sa gamot? Depende sa blood sugar. Tulad na sinabi ko, kung blood sugar nyo 126 lang, mababa lang, o baka 130, kain ka ng maraming ampalaya, okra, mga kangkong, check mo yung blood sugar mo, baka matanggal mo yung gamot mo. Kung mababa lang maintenance mo ng medicine para sa diabetes. Pero kung napakataas ang blood sugar mo, naka-insulin ka, 300, 400 blood sugar, okay pa rin man kumain nito eh. At least mapapababa mo yung dose ng gamot mo. 'Di ba? Baka mabawasan yung dose ng insulin. Pag pumayat, malay mo, bumaba pa. Kasi malaking bagay rin talaga yung diet, pati exercise. Yan, oh. So, pwede po. Pero yung malaking pag-aaral, wala po pong malaking pag-aaral. Pero sa small studies, maganda resulta lagi ng ampalaya. Mga pwede kainin, wheat bread, brown rice kasi nga high fiber siya. Lean protein, okay, yung karne mismo. Nuts and seeds, healthy naman ang nuts, wag lang masyado maalat. Okay, tsaka konti lang. High calorie siya eh. Maliit na dakot lang. Strawberry, tulad na sinabi ko, 41 yung glycemic index, wag na lagyan ng maraming sarsa or gatas. Tubig pa rin pinakamaganda. Green tea is okay, chamomile tea is okay, wala namang calories yan eh. Huwag mo na lagyan ng maraming honey o sugar. Tubig pinakamaganda. Iwas soft drinks, iwas iced tea, yun talaga. Kaya marami nagtatanong sa akin, ba't daw sila tumataba? Eh, kung ano-anong naiinom na juice eh. Suka, apple cider vinegar, may konting pag-aaral. Sukang puti, okay na yan. 2 kutsaritang suka, may pag-aaral yun. 2 kutsaritang suka sa tanghali, sa gabi, sali sa ulam, lagay sa salad, nakakababa konti ng blood sugar. Okay? Nakakababa siya. So, pag kailangan nyo ng sausawan, diabetic kayo, suka na lang. Kung gusto nyo kalamansi, pwede rin.
So, ang iniiwasan natin yung mga kung ano-anong sauce, kahit sabihin mo pa, ketchup, patis, toyo, bagoong, o yung mga sauce na mga mayonnaise, yung talaga pampataas. Tubig, mas maraming tubig, mas maganda. Okay? Makakatulong din sa blood sugar. Tsaka, kamatis, pwede po. Spinach, lahat ng green leafy vegetables. Ito, green, green na green. Oh. High iron, high vitamin C, high antioxidant. Okra, tulad na sinabi ko, maganda po yan. Kahit yung malagkit sa loob, healthy po yun. Para maganda pagdumi. Makita mo sa pag kumain ka ng maraming okra, pagdumi mo parang medyo may parang yung slimy na parang malagkit, eh, pampadulas ng pagdumi mo. Para sa may almoranas, maganda yan. Ito yung mga glycemic index eh. Pinakita ko. Ano yung mga high and low. Pakita mo lang, Doc Lisa. Focus mo lang sandali ah. Para sinabi ko sa inyo, lampas 50, delikado. Tingnan mo yung white bread, do, 100 ang glycemic index. Grabe, yung mga kanin natin ang taas-taas. Tingnan mo yung gulay, oh, 15 lang ang glycemic index niya. Ang baba, oh. Lettuce, pepper, spinach, tomato, ito carrots, medyo mataas na pala eh. 39 eh. Pero ito mababa lahat to. Ang baba, oh. Sa prutas, oh, tingnan niyo yung mga matataas. Okay? So, tingnan natin yung mataas at mababa. Doon lang tayo sa mabababang glycemic index. Ampalaya, pwede. Cauliflower, broccoli, anti-cancer properties. Napakamahal lang masyado ng broccoli, kaya nga maganda eh. Carrots, pwede po. Beta-carotene, vitamin A, vitamin K, apple, tulad na sinabi ko. Kumain kayo ng maraming apple, hugasan maigi, kasama yung balat, napakaganda ng apple. Orange, wag lang masyado matamis. Suha, pomelo, pwede po yan. Okay? Wag isang buo, siguro mga 3 piraso, pwede na yan. Strawberries, okay din. Isda, syempre pwede mataas ang, kung pwede hindi prito eh, kung paksiw, mas maganda. Taba ng isda, pwede, di ba? Omega-3 fatty acids. Chicken breast, pwede. Oatmeal, pampababa ng cholesterol. And lastly, pag-usapan natin to, ewan ko kung napanood niyo yung ginawa ko. Yung bagong saing na kanin, yung bagong luto, di ba ang sarap, ang init, kaya lang mabilis magpataas ng blood sugar yun. So, konti lang talaga yung hot rice na white rice na masarap. Pero yung kanin, pag ginawa mo ng bahaw, di ba pag naging bahaw na yan, tumigas na yan, nagdikit-dikit na yan eh. So, pag naging bahaw na siya, tapos ininit mo yung bahaw, mas hindi tataas ang blood sugar mo.
Mas hindi pala tataas yung blood sugar mo pag pinalamig mo tong kanin. So, hindi ko naman sinabi kumain kayo lagi ng kanin lamig. Pero kasi, pag nagdikit-dikit na yung glucose niya, mas mabagal na yung absorption. Okay? So, kung gusto nyong white rice na mainit, konti lang kakainin natin kasi nga, mabilis din magpataas ng blood sugar. Sana po nakatulong tong video para alam natin anong kakainin, anong babawasan para makontrol ang ating blood sugar.